So ayun, what's up mga kababayan at uh, welcome back for another video. So ngayon nga mga kababayan, uh, bibigyan natin ng uh, ano, reaction itong uh, sinasabi na di umano ay kapitbahay. Ah. Okay, kapitbahay ni Romualdez. Okay. So ayun mga kababayan, no, kung bago ka pa lang sa aking uh, channel, ako nga po pala si Birador Pikwa at your service. So ito mga kababayan, itong uh, usaping ito, ito yung uh, couple days ago, no, na di umano ay uh, nagsalita. Oo, ang kapitbahay ni Martin Romualdez. Oo, may matinding revelasyon daw. Okay. So pakikinggan natin ito. Naku, malala ito ah, mga kababayan. Malala ito kung ito ay uh, ano, no? Uh, ito ay ika nga eh matinding revelasyon. So dito natin makikita mga kababayan kung talagang malinis <laughs> or uh, madumi itong si Romualdez, no? Ayan, shoutout muna sa mga solid ka-B B M natin dyan. Ayan, uh, so uh, ituloy na natin itong uh, ano na ito, no? Uh, itong revelasyon, itong rally na to na nangyari nung isang araw. Okay? So ito, panoorin natin.
And few centavos or something. I got taxed. It's three hundred forty pesos. I ride an angkas going to the Pier four in Cebu City. I got taxed again. I bought soft drinks. I bought bottled water. I, I bought Wi-Fi subscriptions sa barko. I got taxed again. Putang inang value-added tax.
Hmm.
Ang dami. Just try to imagine if a single Filipino is paying at least two hundred pesos of value-added tax
Monday dot com, the opposite of any work platform we tried in the past.
Ads agad.
We tried other work management platforms, not naming
on a daily basis, two hundred.
Hmm.
Multiply it by one hundred million, ang yaman ng Pilipinas. Pero wala tayong pera! Dahil makakapal ang mukha nyo dyan sa Kongreso! Lumabas kayo! Mga putang ina nyo! Mga makakapal ang mukha! I do not
Nako, lagot kayo, mga, mga kongresista, oh. Hinahamon kayo <laughs> ni ate. Ako ha. Oh.
understand. I cannot wrap my head around the fact. Paano nyo naiisip? Paano nyo hindi naiisip kung gaano kayo ka-immoral? Kung gaano kayo kademonyo?
Nagpapakasasa kayo sa perang hindi inyo? Tumakbo kayo para maglingkod. Just reminding you, sir and ma'am.
Correct. De, oh, ayos naman yung pinupunto niya, correct mga kababayan. Oo, tama nga naman, pera natin yan. Pera ng taong bayan niya nga nilulustay nila. Kagaya ni Sara Duterte, yung nilulustay niya sa confidential fund, pera ng ano yun, ng ano, eto rin sa flood control mga kababayan, na ano, nadadawit yung mga pangalan. Eto ah, mga kababayan, eto yung uh, isa sa mga dahilan kung bakit naghihimutok pa rin ang ating mga taong bayan. Dahil nga dito sa pera na limpak-limpak na salapi na ngayon lang ah, ngayon lamang po sa kasaysayan na maraming lumab, maraming uh, dumaan na presidente, kay P B B M lamang po, no, na ilabas yung mga ganitong klase ng anomalya. Uh, ibang klase talaga eh, no, yung uh, impact ni P B B M. Grabe talaga yung uh, pag-upo ni P B B M. Imagine niyo, ah, lahat ng malalaking iskandalo lumabas sa panahon ni P B B M. Inilabas sa panahon ni P B B M upang sugpuin, 'di ba? Upang maipaalam sa publiko na ito, ito yung mga hayop na animal, na mga taong uh, ganid sa kayamanan, <laughs> 'di ba?
Tumakbo kayo para maglingkod, hindi para magpaglingkuran. And don't start with us honoring, telling you, addressing you as honorable.
Mm. Mm.
Kasi between you and the taong bayan, you are the least. You are the least organization with honors. With honors, you don't have any, zero. You don't have in any honors. Wala kayong mga moral, wala kayong mga immoral kayo, mga makakapal. I am so frustrated. I am so angry beyond angry. Nakakaputang ina kayong lahat dyan sa House of Representatives. Mga mamatay na sana kayong lahat, tamaan kayo ng kidlat. Super ang pangbababoy at panggagaga, panggago niyo sa mga Filipino. You're treating us like an idiot. Like we don't have access to information. You're treating us as someone as imbecile.
Mm.
Kaya na rin sumugod ngayon at sunugin ang mga kaluluwa nyo dahil nabilong kayo sa impyerno, mga putang ina nyo.
Ay.
Tingnan nyo! Ito, mga drivers, mga minimum wage earners, sila ang
Ang kulit ng bata dun. Ang kulit ng bata dun sa background.
Oo, ka, ah, kala nung bata <laughs> naintindihan naintindihan niya yung ah, mga bagay-bagay. Oo, nakarinig lang ng mura eh. No?
Nagpapakain sa'yo.
Hmm.
Nagpapakain kami ang nagpa-fund ng lifestyle nyo.
Correct.
Mga putang ina, ano ginagawa nyo dyan sa Senate? Ano ginagawa nyo dyan sa Congress? Are you just doing log in and log out and that's it? No!
Mm.
We demand that you work. You work diligently, you work morally, and you work hard for the Filipino people, for you to earn our trust, because you don't deserve our trust and respect.
Correct.
I don't think so it's gonna happen anytime today. Mga makakapal ang mukha nyo.
Mm.
It's a wrap!
Mm. Galit na galit si ate, ano? Galit na galit talaga eh.
At sa mga kababayan nating police and Armed Forces of the Philippines, sir, with all due respect, I know naiipit kayo.
Oo. Mm.
Naiipit kayo kasi ang Chief of Command nyo, nakakaputang ina. But then you're bound by your service, and you're bound by your contract, and you're bound by your employment. But please, this is beyond insane. This is beyond insane, mga putang ina! This is beyond insane! Ang kakapal na mukha nyo, lumabas kayong lahat.
Mm.
Yung mga sasakyan nyo, hindi nyo sasakyan yan. Sasakyan namin yan. Dahil kami, kami ang nagbabayad ng mga sasakyan nyo. Ilang sasakyan ang gusto nyo? Mga putang ina nyo. Ilang bahay sa Forbes Park ang gusto nyo? Napakahirap namin dahil ninanakaw nyo ang pera na para sa amin. We're not asking for private jets. We're not asking for Balenciaga just like your wife and mistresses. We're not asking for Chanel. We're not asking for abroad, travel abroad in Europe, in Edinburgh, in Scotland, in Italy, in Paris. We don't want that. We just want the basic services. Hospital, working hospitals with medicines and with working medical professionals. Paid by Filipino taxes. Yun lang, bare minimum lang. Basic standard, hindi nyo maibigay? What kind of employers, employees are you? Bumaba kayo dyan. Isarado nyo yung Kongreso! Wala na mga ambag yan sa mga Pilipino. Walang ambag. Zero contribution. Pinapalamon lang namin kayo. Makakapal ang mukha nyo. Sino ang sasakyan yan? Pinapalamon namin kayo. Wala kayong ambag, wala kayong ginagawa, hindi kayo nagtatrabaho. Nagnanakaw lang kayo araw-araw. Yun lang.
Yun lang ang ninanakaw nyo. Sino yan ang lumabas sa Kongreso? Yan ba ang aming honorable magnanakaw? Putang ina mo! Pinapalamunin ka! Kung merong batugan at palamunin, hindi yon ang mga standby. Ang palamunin! Ang palamunin at batugan ay nasa Kongreso. Mga putang ina, ang kakapal ng mukha. Magmi-meeting kayo sa Malacanang? Mag-order kayo ng buffet, ng steak, ng caviar, and for what expense? From our hard-earned taxes. Ikaw, sir, you're working hard. Pera mo ang ginagasto ng mga putang inang ito ng nasa Kongreso. Isara nyo yan! Isara nyo ang Kongreso! Walang ambag yan sa Pilipino! Putang ina! Harapin nyo kami dito! Harapin nyo mga, mga coward kayo, mga coward, mga walang bayag, mga walang bayag. Nagtatago kayo sa inyong mga security? Nagtatago kayo sa House of Congress. That is our hard-earned. That building, we paid for that. Those cars, we paid for that. Maybe even the air you fucking breathe, we paid for that. The very least that you can do is to provide the basic services for ordinary people. Yeah, you are so fucking incompetent that you don't know how to do that. Para kayong kaklase ko nung elementary. Andun sa klase, hindi nakikinig, bobo na nga, hindi pa nag-aaral, pumupunta lang sa paaralan para sa baon. Ga- bakit ganyan ang mga kongreso natin? Bakit ganyan ang mga congressman natin, mga putang ina? Ito, ito ang pakiusap ko sa mga kababayan ko. Dalawa, I have two requests from my fellow, fellow Filipinos. Una, please, let's have a fucking standard when it comes to voting. Tingnan niyo si Lito Lapid. Quiet as a mouse.
Hindi namin binoto yan.
Tingnan niyo si Risa Hontiveros. Diba? Ang ingay. Nakakarindi. Pero flood control projects, she's quiet as a fucking mouse. Right? Te- <laughs> eto, viral to na video ko. Tito Sotto, my God, dear, I'm here. I'm finally here, Tito Sotto!
I'm here, and I'm gonna say it again. What makes you qualified to become the Senate President? You don't belong there. You belong in Eat Bulaga.
Paano nagbago ang buhay ng isang pamilyang Pilipino sa Canada sa loob lang ng isang taon?
You cannot even, you cannot even create a simple, cohesive, concise introduction. How are you gonna enforce, amend, approve laws? Being a politician is very, is very technical. It's being very technical. Kapag bobo ka, umalis ka na dyan. Well, anyway, sabi nga nila, intelligence is limited. Stupidity is endless. Unfortunately, meron tayong endless supply of stupidity, both in the House of Congress and in the Senate and in the executive branch. Nakakaputang ina nyong lahat. Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas. Hindi nyo pag-aari ang taxes namin. Hindi nyo pag-aari ang mga Pilipino. Tumigil kayo. Tumigil kayo. Bumaba kayo. Isauli nyo ang mga perang ninakaw nyo. Matanong lang, nasaan na si Martin Romualdez? Balita ko raw. He, he deregistered his private jet. Is that true? Patanong sa mga tuta mo dyan sa Kongreso. Tanungin mo sila! Pakitanong sa mga tuta ni Martin Romualdez dyan sa Kongreso, where is your fucking boss right now? Did he go abroad with his stolen money? And he's not gonna come back here? Ito, tandaan mo, Martin Romualdez, we will not forget. Not even sa, sa mga anak mo, sa mga anak ng anak mo, at sa mga anak ng anak ng anak mo. It will be an awesome reminder of the dark history of the Philippines that once upon a time, we have a lame duck sitting idiot president controlled by this evil House Speaker Martin Romualdez, aided and supported by his mini crocodiles at the House of Congress, supported by the senators na walang magawa sa buhay kundi maging achievement ang pagsisisi, paninisi sa previous administration. Wala na ba kayong achievement na iba? Yun lang? Ganon kayo ka-incompetent? Like even a simple person, ordinary person can see through all your evil intentions, can see through all your stupidity, the maneuvers, the cover-ups. We see through it all. Hindi kami bobo, mga putang ina nyo!
<laughs> Okay, so ayun mga ano no, kababayan, itong uh, natapos na ano na to, itong uh, rally na yan. Ito mga kababayan, yung patunay na uh, minsan na wawala talaga sa focus yung uh, kaisipan natin sa issue. Oo, at uh, nagiging nonsense yung uh, ano, mga instead na may sense yung ating sasabihin sa mga rally, nawawala ng sense dahil nagpapadala tayo sa galit. Tama po ba? Diba? Uh, katulad ni ate, ayan, actually, ah, to be honest, wala akong naintindihan sa pinupoint, yung point of view niya. Puro mura <laughs> yung tumatak sa utak ko, na parang nakita ko si Digong sa katauhan ni ate. Nakita ko yung uh, pagiging ano, uh, walang modo. Sorry to for the word din, no? Walang modo. O, binanggit pa niya sila Tito Sotto, sila uh, Risa Hontiveros, at uh, Lito Lapid, at uh, Commander-in-Chief pa raw na ano, na si P B B M, no? O, so automatically, mga kababayan, hindi, ang pinupunto niya, hindi about confidential, uh, hindi about ano, flood control. Kasi when it comes to flood control, mga kababayan, we have to think na si P B B M po ang naglabas niyan. Si P B B M po ang nag-issue na imbestigahan niyan. Si P B B M po ang nagbigay ng pahintulot na ilabas yung mga pangalan, ilabas yung uh, ilalabas nila yung mga uh, pangalan at mga tao na involved sa flood control. So mag-stick tayo kung flood control yung uh, inaano natin sa rally. 'Di ba? Doon tayo sa flood control. Pero kasi kung titira, kung titirahin mo yung mga walang kinalaman, no? Walang kinalaman sa mga ganyan. Eh dapat, 'di ba? Hindi na kayo nag-rally, mukha lang kayong tanga. 'Di ba? Mukha lang kayong mga bobo. Mukha lang kayong, kasi biruin mo, mura ka ng mura, wala na naintindihan doon sa facts na sinasabi mo. 'Di ba? So eto, eto, hindi ko alam kung kapitbahay ba talaga ni ano to, no, Martin Romualdez. Well, uh, eto ang kagandahan, no, kay uh, Martin Romualdez. Buti nag-resign siya. Hindi kagaya ni Sara Duterte, mga kababayan, na wala nang wala nang ano eh, wala nang uh, inambag. Okay? Uh, nangurakot na nga. Ang kapal pa ng mukha, hindi pa mag-resign. Diba? Oh, yan, yun yung sinasabi natin. Pag once na nadawit ka sa isang confidential, okay, or nadawit ka sa mga bagay na ganito, supposed to be, dapat alam mo kung hanggang saan ka lang. Diba? Kung mag-resign ka na, mag-resign ka na. Oh. Kasi bakit? Kasi kahihiyan mo yan eh. Hindi naman na, hindi yan kahihiyan ng Pilipino. Kahihiyan mo yan bilang isang tagalingkod sa Pilipino.
'Di ba? Ikaw ay naglilingkod sa Pilipinas. Tulad ni P B B M, okay, ng ating mahal na Pangulo. Oh. Nung siya, okay, nung siya ay uh, tahimik, gusto nyo, gusto nilang pag-ingayin. Gusto nilang may gawin. Ngayong may ginawa, oh, sa kanya pa rin isisisi. 'Di ba? Ano ba talaga kayong mga ano uh, D D shit, kayong mga D D S? Hindi namin maintindihan na kung ano ba talaga yung uh, point point of view nyo. Masy- masyado kayong magugulo. 'Di ba? Masyado kayong uh, ang dami nyong uh, sinasabi na nonsense sa totoo lang. Oh. Na, na ano nga kayo ng debate, hindi nga kayo ano, manalo-nalo, 'di ba? Yun yung uh, sinasabi natin dito eh. Masyado kayong uh, ano, masyado kayong uh, mapansisi sa mga taong uh, hindi naman na, 'di ba? Angkop sa pinag-uusapan. Dapat doon kayo sa angkop ang pinag- sa pinag-uusapan. 'Di ba? Katulad nitong ano, nitong uh, itong uh, confidential fund. Oh. Naka-stick lang kami. Nung nung inano namin tong confidential fund, nung panahon na issue yan, naka-stick lang kami sa confidential fund. Hindi na kami nagbabanggit ng kung sinong Poncio Pilato. 'Di ba? Oh, nandun lang tayo sa confidential fund. Yun dapat, ganun dapat. Kayo kasi mga nagrarally dyan, na mga putok sa buho, 'di ba? Hindi maintindihan kung ano talagang personal yung pinaglalaban nyo, 'di ba? Oo, hindi ko alam kung mga hindot lang yung mga ano diyan, nagsasama-sama diyan, 'di ba? Pero puta, hindi na maintindihan, puro mura yung ano mo, sinasabi mo diyan, ate. 'Di ba? Hmm. Tapos maninisi ka pa ng mga tao na walang aksyon. Eh di, puta na, di ikaw itong ano eh, ikaw pala itong matalino. Hindi ka tumakbong senador. Di ba? Hindi ka tumakbong ano, Congress. Sa Congress, sa Cong- bilang isang ano, congresswoman. Di ba? Hindi putak ka lang ng putak. Putak ka, may nangyayari ba sa putak mo? Wala ka rin naman nagagawa. Oh. Di ba? Isa ka lang ding basura diyan. Pakalat-kalat diyan, salita ka ng salita. Di ba? Ng nonsense. Wala naintindihan sa totoo. <laughs> Pinanood ko yung eleven minutes, walang naintindihan. Di ba? Oh. Nag-resign na nga oh, si Martin Romualdez. Oh, di habulin mo. Di ba? I-demanda nyo. Ganun lang kasimple yun. Di ba? Para may sense yung ano nyo, may sense yung uh, ano nyo, di ba? Hanas nyo, mga sinasabi nyo. Di ba?
Mm. Ito, yeah, ito personal reaction na personal reaction ko to sa mga nangyayari ngayon. No? Dapat naman talaga mga kababayan, yung pera ng taong bayan, pera talaga ng taong bayan yan. Imudmud sa benepisyo yan para sa taong bayan. Huwag kurakutin. Diba? Kaya nga sabi ni P B B M, mahiya naman kayo. Tablan kayo ng kapa- sa kap- kapalan ng mukha nyo, diba? Oh. So, ayan, hanggang dito na lang ang ating video mga kababayan. Ha? At uh, pa-share po ng ating uh, video ngayong araw na ito. At maraming maraming salamat po. So, magsama-sama tayo. Uh, once again, ito po ang inyong lingkod, ah, si Birador Pikwa at your service mga kababayan. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang ating mahal na Pangulong si P B B M. Maraming salamat and God bless. Peace out.